So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng ilang mga tips o dagdag kaalaman pagdating sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So uh, mga kamamay, napakaganda nung, uh, napakaganda nitong ating itatopic ngayon kasi sigurado ako marami po yung makaka-relate dito sa ating topic ngayong gabi. Okay? So at this moment of time, ang magiging topic natin ngayon mga kamamay is mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. Ulitin ko, mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka matiis ng isang lalaki. Ayan, so kung ang relasyon nyo man ngayon is medyo magulo, kasi hindi ka pinapansin ng jowa mo, hindi ka pinapansin ng asawa mo, tinitiis ka, okay, pinapabayaan ka, hindi ka niya tinatanong, wala na siyang concern sa'yo. So ito mga kamamay ang kailangan mong gawin upang bumalik ang interes sa'yo, para pansinin ka na at para hindi ka niya matiis. So mga kamamay, bago natin pag-usapan yan, isa lang ang hinihiling ko. If ever na gusto nyo at nagugustuhan nyo yung mga videos na ginagawa ko, kasi lahat po ng video ginagawa ko mga kamamay is all about sa love advice na po pwede pong mapulutan ng aral at mga paraan upang magamit nyo sa inyong buhay pag-ibig. Ano? So uh, at this moment of time mga kamamay, Uh, road to forty thousand subscribers na po tayo. Ayan, so nakakatuwa ang isipin. Parang kanina from zero up to uh, one hundred, then one hundred to one thousand, then one thousand to forty thousand. Ayan, so palakpakan mga kamamay. Maraming maraming salamat po sa inyo at ako ay natutuwa kasi uh, marami ang natutulungan natin. And syempre, para naman doon sa ating mga subscribers na natulungan, humingi ng advice, maraming maraming salamat po sa inyo at uh, hopefully maging okay na po ang inyong buhay pag-ibig. Okay, so ulitin ko mga kamamay, papaalala ko po sa inyo, pwede nyo po akong hingan ng advice. At uh, sa pagbibigay ko po ng advice, po pwede pong gumana ang inyong pakiramdam. Maaari pong bumalik ang inyong pag-ibig, ang inyong samahan. Pero pwede rin po kayong magkahiwalay. Bakit? Ayoko po kasing itolerate okay, yung mga bagay na hindi dapat nyong ginagawa. Meron kasing uh, subscribers tayo dito na medyo nahihirapan siya sa kanyang sarili. Okay, kasi nga medyo maling-mali na po yung kanyang ginagawa pagdating sa kanilang relasyon. Nagtitiis, hinahayaan na siya ay uh, sinasaktan na lang. Okay, so hindi na nga pinapansin, hinahayaan niya na maging, okay, tanga siya pagdating sa pag-ibig. Well, ayoko po nung ganon. Kung wala na pag-asa, putulin na. Kung wala na talagang pag-ibig, ayaw na pagkaganyan. So hanap na lang, okay? So ayoko po kasi na, na naagrabyado, ayoko po kasi na medyo nahihirapan at walang patunguhan yung inyong mga relasyon, okay? So sa mga nagpapa-advise, hindi ko sinisigurado na magkakabalikan kayo, pero sigurado ko na tama po ang inyong gagawin pa siya. Alright? So, so much for that. Pag-usapan na natin ang ating magiging topic ngayong gabi. So, ano nga ba yung mga sign o mga dapat gawin mo para hindi ka matiis ng isang lalaki? So, number one, hayaan mo siya kung tumataas ang pride niya. Mga kamamay, hayaan niyo po ang isang lalaki. Huwag niyo muna siyang pansinin, pabayaan niyo siya. Huwag niyo silang uh, hayaan na isipin na tama siya palagi. Huwag kayong mag-sorry, huwag kayong magmakaawa. Okay? Kung sa tingin niyo tumataas na yung pride, lumalaki na yung ulo ng isang lalaki, huwag niyo po silang konsintihin. Hayaan niyo po sila. Bakit po mga kamamay? Kasi kung alam niyo sa sarili ninyo na wala kayong kasalanan at kayo palagi yung humihingi ng sorry, pinapalaki po ninyo ang pride. Pinapataas niyo po ang pride ng isang lalaki. Binubusog niyo po. Kapag po kasi inyong binusog ng binusog ang pride ng isang lalaki, okay, kahit na dumating yung mga sitwasyon na sila na yung may kasalanan at kayo pa yung nagsusorry, darating yung panahon na wala na siyang tatanggaping pagkakamali sa kanyang sarili. Dadating ang panahon na palaging siya na lang ang tama sa kanyang paningin. Kayo rin mga kamamay, kayo rin yung mahihirapan pagdating ng panahon kapag ka inyong binusog ang pride ng mga yan. Ipakita nyo, iparamdam ninyo sa mga lalaki. Kung sila yung may mali sa sitwasyon, iparamdam ninyo na wala kayo sa kanilang likuran. Hindi nyo sila sinusuportahan sa kanilang mga kagagawan, sa kanilang mga kagustuhan kapag kaganyan. Huwag niyong konsintihin ng mga lalaki kung alam niyong sila ay mali. Tumataas ang pride ng mga yan. Okay, at ang nagiging mali sa sitwasyon is kayo pa. Kasi sinusuportahan niyo ang pagkakamali ng isang lalaki. So para hindi kanya matiis, huwag mong suportahan ang kanyang kamalian, huwag mong hayaan na tumaas ang kanyang pride. Okay, paglipas ng ilang araw, ng ilang linggo, maiisip niya ang pagkakamali niya at kusa siyang babalik sa'yo. Hindi ka niya matitiis, ime-message ka niya, tatawagan ka pa niya kapag kaganyan. Alright, so number one tips, huwag niyong hayaan na tumaas ang pride ng isang lalaki. At kung sakaling tumataas na ang pride nito, hayaan nyo silang mag-isa. Alright? So number two, huwag mong ipakita na hindi mo kaya kapag ka nawala siya. Most of our girls na subscribers dito, takot na takot at pinaparamdam lagi sa lalaki na hindi nila kaya ang mawala ang isang lalaki sa kanilang buhay. At ang masakit dito, sinasabi pa nila na, mahal, hindi ko kaya. Hindi ko kayang mabuhay nang wala ka. Naku po mga kamamay, kapag kaganyan palagi ang inyong ibinibigay, okay, na salita sa isang lalaki, eh talagang may spoiled ang mga yan. Okay, hindi kayo babalikan ng mga yan. Kasi ang isang lalaki kapag nalaman nila na naghahabol ang isang babae sa kanila, lalo silang lumalayo. Lalo silang hindi lumalapit kasi hindi nila, hindi nila nare-realize yung pagkakamali nila at hindi nila nakikita yung inyong halaga kapag kaganyan. Okay, lagi kayong habol lang habol. Pero kung hindi kayo maghahabol at hinahayaan nyo yung isang lalaki Okay? Kung sakaling sila yung may mali, re-realize nila. Okay? Pagdating ng araw na talagang sila ang may pagkukulang. Huwag niyong ipaalam sa kanya na hindi niyo kayang mabuhay nang wala sila kasi Kasi lagi nilang iisipin yon. Laging nasa kanilang isipan yung ganong klaseng mindset na hindi nyo kaya. So ang gagawin nila, lalo kayong iiwanan. Lalo kayong pababayaan kapag kaganyan. Kasi kapag uh, mag-aaway kayo, ang gusto niya is malungkot ka. So kaya ang gagawin niya is lalayuan ka. So dahil sa sinabi mo na hindi mo kaya nang uh, wala siya sa buhay mo, so lagi niya yung gagawin. Okay, at sa huli, ikaw rin yung mahihirapan. Kaya para hindi ka matiis ng isang lalaki, wag mong, wag na wag mong sasabihin yon. Hanggat maaari, kahit mahirap na ang sitwasyon, wag mong sasabihin yon. Kasi lagi niyong panghahawakan yung salitang hindi mo kaya ang mabuhay nang wala siya. Kaya lalakas ang loob niyan, hindi yan lalambot pagdating sa inyong pag-ibig. Sa halip na lumapit, lalo lang lalayo yan. At ikaw, mapipilitan kang humabol sa kanya dahil mahal mo siya. At hindi yun tama, mga kamamay. Kasi lalo siyang lalayo at ikaw lalo kang hahabol. Siya ay lalayo, lalo kang mapapagod. Siya ay mawawala, lalo kang malulungkot. Gusto niyo ba yun, mga girls? Kaya kung ako sa inyo, wag na wag niyong ipaparamdam, ipapaalam sa kanila na hindi niyo kaya ang mabuhay nang wala sila. Alright? So next, kung ayaw niya na, kung ayaw na niya sa'yo, wag mo nang ipilit pa ang sarili mo. Mga kamamay, most of our girls, lahat na lamang maling-mali ang inyong ginagawa. Kung sa tingin nyo, sinabihan na kayo na ayaw na nila sa inyo, sawa na sila sa inyo, okay, hindi na kayo mahal, wala na yung pagmamahal, huwag na huwag na kayong maghabol pa. Sinabi na nga na hindi kayo mahal. Sinabi na nga na wala ng pag-ibig. Sinabi na nga na tapos na kayo. Tapos kayo, kulit-kulit nyo pa, habol lang habol. Diba? Umiiyak pa kayo. Pinapaalam nyo pa sa kanila na sobrang hindi nyo kaya pagka wala sila. Diba? So huwag nyo ipakita yung ganun, mga kamamay. Kayo na nga yung sinaktan, kayo na nga yung iniwanan, kayo pa yung naghahabol. Which is maling-mali yun. Tandaan nyo, mga kamamay, oras na maghabol kayo sa isang lalaki, hindi kayo babalikan ng mga yan. Okay? Mas natutuwa ang mga yan na nakikita nila na naghahabol kayo, pero hindi kayo babalikan ng mga yan. Kasi isang malaking pride at nakaka-proud sa kanilang sarili yung may tao o alam nilang may taong naghahabol sa kanila. Okay? So sa madaling sabi, hindi nila marirealize ang halaga mo kapag ka palagi mong pinapakita sa kanya na siya yung kailangan mo. Kailangan iparamdam mo rin sa kanya na ikaw ang kailangan niya. Huwag mong sabihin yon. Huwag mong sabihin na hindi mo kaya nang wala siya.
Hindi mo kayang mabuhay kasi kailangan mo siya. Iparamdam mo sa kanya na hindi niya kayang mawala ka sa buhay niya. Yun ang napakagandang gawin. At paano mo ipaparamdam? Yun ay sa pamamagitan ng hindi mo paghahabol at hindi mo pagsasabi ng mga bagay na hindi mo kaya kapag ka nawala siya. Iparamdam mo, iparamdam mo na kaya mong mag-isa, iparamdam mo na kaya mong tumindig, iparamdam mo na kaya mong umasenso, iparamdam mo sa kanya na kaya mong umasenso kahit wala siya, kaya mong gumanda kahit wala siya, kaya mong maging maginhawa kahit wala siya. Kapag kaganyan mga kamamay, mararamdaman mo hindi ka matitiis ng isang lalaki at balang araw at isang araw after, after na isang linggo, makikita mo babalik yan sa'yo. Kasi malaki yung pupwedeng mawala sa kanya kapag ka iniwanan kanya. Alright? And last, kung ayaw kanyang kausapin, huwag mo nang ipilit ang sarili mo. Eto mga kamamay, sinabi na nga na ayaw kayong kausapin. Hindi kayo ang kanilang gustong kausap. Tapos kayo, pinipilit niyo pa yung kanya, pinipilit niyo pa ang inyong sarili. Pinagpipilitan niyo pa na gusto niyo silang kausapin. Which is hindi na nga po kayo gustong kausap. Huwag niyo nang ipilit pa. Pero kung gagawin mo na kapag ka hindi kayo kinakausap is hindi niyo rin siya kinakausap. Darating ang panahon, lilipas ang araw, lilipas ang linggo, marirealize niya yung kawalan mo. Okay? Marirealize niya yung halaga mo kasi nga hindi mo ipinilit na kausapin siya. Kasi na, napapansin ko ang mga lalaki kapag ka palagi niyo kinukulit, kinakausap, nagsusorry kayo palagi, nagmamakaawa kayo palagi, lalo nilang hindi pinapakinggan yung inyong pakiusap. Lalo silang nabibingi sa inyong uh, pagmamakaawa kapag kaganyan. Kaya kung ako sa inyo, para ma-realize ng isang lalaki ang uh, kanyang ginawa o ang kanyang uh, hindi pamamansin sa inyo, huwag niyo po silang kausapin. Hindi na nga kayo kinakausap eh. Sabayan niyo po sila. Huwag niyo silang kausapin din. So kapag ka na-realize niya na, aba, bakit yung babaeng ito hindi nagpaparamdam, hindi ako kinukulit, hindi ako chinachat, maiisip niya na, na baka meron na tong iba, na baka meron nang nanliligaw. So babalik yung halaga mo sa kanya. Maaalala niya yung mga masasayang pangyayaring nangyari sa inyong buhay. Okay, kaya't uh, makakaramdam siya ng konting pagkamis. Mararamdaman niya yung konting pagkawala mo. At kapag ka, uh, lumipas ang araw na palagi niyang nararamdaman yung pagkawala mo, darating yung panahon, ime-message ka niya, kakamustahin ka niya, hihingi siya ng sorry sa'yo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung ayaw kayong kausapin, hayaan niyo muna. Lilipas, lilipas din yung kanyang nararamdamang galit, lilipas din yung kanyang nararamdamang pagtatampo sa inyo. Okay, at mangingibabaw yung pagkamis, mangingibabaw yung uh, paghahanap nila sa inyo kapag kaganyan. Alright? So mga kamamay, sana kahit paano makatulong sa inyo ang simpleng mga advice kong ito. So kung makakatulong ito sa inyo at nakakatulong sa inyo, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga love advice na maaari kong i-share dito. Okay? So kung gusto nyo pa ng uh, additional na love advice, puntahan nyo lang po yung ating isang channel, Home of Love Advice.
Nag-a-upload din ako dyan mga kamamay ng uh, mga love advice na maaari pong makatulong sa inyong buhay pag-ibig. Okay? So, uh, sana makita ko po kayo dyan. Sa mga gusto magpa-shoutout, <clears throat> message lang kayo or comment lang kayo sa ating video dyan sa isang channel. Okay? So, for now, this is Mamay Love Advice. Maraming maraming salamat sa mga na tumapos ng video ito. Comment nyo naman ang pangalan nyo at kung taga saan para malaman ko kung hanggang saan ang naabot natin dito sa ating channel. Alright? So, hanggang sa muli. See you for our next vlog. Paalam.